So ayan mga kabunog, nag-online pala ako sa umagang ito mga kabunog. So ayan, samahan niyo ko sa video ito mga kabunog. So sa mga kabunog, kung nakita niyo yung akong pakwan karon mga kabunog, perting tangi sa mga ano, de joke lang mga kabunog.
Online tayo ngayon, online.
Grabe bitaw, putla kay na akong pakwan karon or sandiya sa Bisaya mga kabunog, pero grabe bitaw mga kabunog oh.
Hindi masyado
Uh, medyo tabang gyud ang atong uh, tinda karon pakwan mga kabunog.
Tara, samahan niyo ako.
Bitaw sa tinuod lang kasi ug pwede lang lagi na, na timplahan ng mga kabunog para di lang mo reklamo akong customer mga kabunog. Timplahan ako ng mga kabunog, triple pa mga kabunog para tamis gyud. <laughs> Pero dili man na pwedeng timplahan gyud mga kabunog.
Kasi
Ug unsa gyud imong gi-slice mong imong napalit sa palengke gyud mo gyud na imong i-deliver gyud sa mga customer.
deliver tayo
Pero, pero online man ta sa adlaw to mga kabunog. Kuyugi ko ninyo mga kabunog. So so ayan sa video ito mga samahan niyo po ako mga kabunog. Ubanan ko niyo bas kung mga ganay na mga kabunog to. Yan, ipakita, ipakita na ko sa inyo mga kabunog ang akong i-deliver nga pakwan or sandiya mga kabunog ba. Grabe bitaw mga kabunog, init kay ng panahon na karon mga kabunog, pero dili ingon nga kusog imong paninda sa bisag sa prutas mga kabunog. So muna na gani mga kabunog, uh, di mag-deliver na ako mga kabunog, o ipakita na ko sa inyo mga kabunog kung unsay kuan gyud mga kabunog.
Opo.
O dito mga mag-deliver sa Pag-ibig mga kabunog sa Blata eighty-two twenty-two mga kabunog.
Pakwan te.
So mo na gani abot na ko mga kabunog, ginag naghulat lang ko sa kaning akong customer mga kabunog kay kanang kuan mo gud mga kabunog, ang kwarta sa customer mga kabunog five hundred.
Ilan?
So ang gi ang gibuhat lang nako mga kabunog, walang bugoy dalang sukle mga panukle mga kabunog. Ako na lang pong gikuan mga kabunog, ako na lang siyang gihulat mga kabunog kay ang uh, kuan to ang alkansya niya mga <laughs> joke lang mga kabunog. So karon mga kabunog, kanang higayon na munog ako nag hintay-hintay lang ko ng mga bunog ba wala man tayo makhimo ng adlaw karong adlaw mga bunog kundi mag-online lang tayo mga bunog. Kay ngagi mo bitaw mga bunog, nag nagkuan ko nag nag uh, isda ko mga kabunog, pero medyo lugi mga bunog. So ang gi-schedule lang nako ang akong pag-isda mga kabunog. Siguro siguro ibutang na to Biyernes na lang akong kanik Sabado mga kabunog. Wala uh, wala ko na ako nag-video ko sa akong isda mga kabunog dai kay wala ko naka-video, medyo mga busy mo ko ato mga kabunog. So kana mo nagkabunog, abot na si ate mga kabunog sa akong pag uh, hintay mga kabunog for a while mga kabunog. Pero yan ingana na sa ate, giabutan niya ang iyang bayad mga kabunog, giabot na po na ako dra ang akong pakwan mga kabunog. So kaya na mission na accomplish na ko na mga kabunog. Mga kabunog, uh, pasensya na rin mo sa akong uh, dubbing mga kabunog, sa akong pagkuan mga kabunog, sa akong video mga kabunog, uh, magbisaya ko magtagalog. So okay ra kay mga kabunog. So ana mga kabunog, manag deliver da mga kabunog, paingon ako sa mong balay mga kabunog. Uh, you know, akong gibidyo-video lang ng daanan pa paingog uli mga kabunog ba mo mga video ko pangadto sa akong pag-deliver good mga kabunog. So okay lang ka. So ayun na mga kabunog, naa na ko sa akong balay mga kabunog, uh, na ug unsa may status ng mga kabunog.
Tayo mag deliver. Salamat po sa inyo.
Mo lang akong video. Daghang salamat sa inyo. I-share lang po sa video. Salamat kayo.